Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril twenty-five, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang umuusad ang petsang ito ng Abril twenty-five, ang iyong tahimik ngunit matatag na lakas ay nagsisimulang lumaganap sa paligid mo. Hindi ito isang lakas na maingay o naghahanap ng papuri, kundi isang presensyang damang-dama ng mga tao sa iyong paligid, isang uri ng enerhiyang nagpapatahimik ng loob, nagpapalalim ng usapan, at nagdudulot ng inspirasyon. Sa araw na ito, mapapansin mong maraming tao ang tila naakit sa iyo, hindi lamang dahil sa iyong kakayahang tumindig sa kabila ng hamon, kundi lalo na sa lalim ng damdamin, pag-unawa, at katahimikang itinataglay mo sa iyong pagkatao. Sa mga sandaling ito, paalalahanan mong yakapin ang pakiramdam ng pasasalamat sa lahat ng mga biyayang nasa iyong buhay. Hindi man ito palaging malalaking bagay, minsan ay simpleng tahimik na oras, yakap ng isang mahal sa buhay, o ang pakiramdam ng katahimikan sa kalikasan, lahat ng ito ay may bigat at kahulugan na nagpapalalim sa iyong paglalakbay. Habang pinipili mong manatiling mapagpasalamat, ang init ng damdaming ito ay natural na umaapaw sa iyong pakikitungo sa ibang tao. Ang simpleng pagngiti, pagbati, o pag-alalay sa kapwa ay mas lalong magiging makahulugan at mag-iwan ng bakas ng kabutihan. Ang pagnanais na makilala, kilalanin at marinig ay tila lumalalim ngayon. Ang ganitong damdamin ay hindi kailangang ituring na kahinaan, Scorpio, kundi bilang paanyaya para ipahayag ang iyong sarili sa mas malikhain at tapat na paraan. Sa mga sandaling ito, mararamdaman mong may pagnanais kang magsalita, lumikha, o ipahayag ang mga saloobin mo, mga bagay na matagal mo nang itinatago o hindi napapansin. Maging bukas sa mga posibilidad. Maaaring ito na ang pagkakataon para marinig ang iyong boses, hindi lamang sa salita kundi sa gawa at damdamin. Pakinggan mo rin kung paano tumutugon ang mga tao sa iyong enerhiya. Minsan, sa simpleng pagtingin o pagbibigay pansin, makikita mo kung gaano kalalim ang epekto mo sa kanilang mga puso at isipan. Habang dumarami ang mga sandaling punang pag-isip, pagninilay at damdamin, huwag kang matakot na yakapin ito. Ang koneksyon mo sa ibang tao ay higit pa sa mga bagay na sinasabi o ginagawa, ito ay mga hiblang bumubuo sa mas malawak na larawan ng iyong pagkatao at ang papel mong ginagampanan sa mundo. Sa araw na ito, maaari mong maramdaman na tila may humihila sa iyo para magmuni-muni tungkol sa mga koneksyon mong emosyonal at espiritual. Sa mga alaala, sa mga taong mahalaga, sa mga salitang hindi pa nasasabi, lahat ng ito ay maaaring bumalik sa iyong isipan at puso ngayon.
Hayaan mong maghatid ito ng kaliwanagan, at huwag matakot na harapin ang mga damdaming matagal nang natago. Ngayon din ay tila mas mararamdaman mo ang pagnanasa na maging mas magaan ang damdamin at kilos. May paanyaya ang enerhiya ng araw na ito na maging mas masaya, mas malikhain, at mas handang tumawa. Yakapin ang kagaanan ng loob at hayaang mangibabaw ang iyong malikhaing enerhiya. Ang mga gawaing nagbibigay kasiyahan, gaya ng pagsayaw, pagsusulat, pagguhit, o simpleng paglalakad sa ilalim ng araw, ay maaaring magdulot ng kakaibang inspirasyon at kasiyahan. Ang pagiging mapaglaro, masayahin, at bukas sa kakaiba ay hindi nangangahulugang kalimutan ang lalim na taglay mo, bagkus, ito ang magbibigay balanse sa iyong malalim na damdamin. Ipinapaalala ng araw na ito na ang lakas at lalim mo ay mas nakakatulong kapag hinaluan ng pagkamalikhain, saya, at pagtitiwala sa sarili. Para sa mas masusing gabay, bigyang pansin ang mga aspeto ng iyong buhay na madalas mong isinasantabi, ang emosyonal mong kalusugan, ang iyong personal na relasyon, at ang iyong ugnayan sa iyong sarili. Alalahanin mong ang tunay na lakas ay nakasalalay sa kakayahan mong kilalanin ang iyong mga damdamin, tanggapin ang mga ito, at gamitin bilang inspirasyon sa paggawa ng tama para sa iyong sarili at sa iba. Kung sa nakalipas na mga araw ay nakaramdam ka ng pagod o pagkalito, ngayon ay magandang panahon para i-realign ang sarili sa iyong tunay na layunin at damdamin. Gamitin ang oras na ito upang mas pagtuunan ang sarili mong kabuuan, hindi lamang ang panlabas kundi higit sa lahat, ang panloob. Ang mga masuswerteng kulay mo ngayon ay kahel at ginto. Ang kahel ay kumakatawan sa sigla, pagkamalikhain, at kasiyahan, samantalang ang ginto ay sumasagisag sa karunungan, kasaganaan, at inner power. Ang masuswerteng numero mo ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Gamitin mo ang mga bilang na ito bilang inspirasyon sa paggawa ng desisyon, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa pagpaplano, komunikasyon, o malalaking hakbang sa personal mong buhay. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagtulong sa isang tao na nangangailangan, kahit sa simpleng paraan, maaaring ito ay sa pagbibigay ng payo, oras, o simpleng pagdamay. Magsilbi itong paalala na ang kabutihang loob ay isang anyo ng kapangyarihan na hindi matutumbasan ng anumang bagay. Sa pagtatapos ng araw, dalhin mo ang lahat ng karanasang naranasan mo bilang isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Tandaan mong ang iyong katahimikan ay may tinig, ang iyong kabaitan ay may lakas, at ang iyong damdamin ay may saysay. Ang araw na ito ay hindi lamang isa sa mga karaniwang araw, ito ay isang paalala ng iyong kakayahang magmahal, umunawa, at umangat sa kabila ng katahimikan. Magtiwala sa iyong sarili, Scorpio, dahil ang iyong paglalakbay ay sagrado, masalimuot, at puno ng kahulugan. Sa huli, laging alalahanin, hindi mo kailangang maging maingay para marinig, hindi mo kailangang lumaban para makita, at hindi mo kailangang magsalita para maunawaan. Ang iyong presensya, kapag tapat, ay sapat na para baguhin ang mundo ng isang tao, at marahil, ang sarili mong mundo rin. Tuloy lang sa pagyakap sa katotohanan mo, sa damdamin mo, at sa katahimikan mong nagdadala ng liwanag.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.